Sira ulo yung mga patay. Hairnet eh. Wala nang i-hairnet. Nag-hairnet pa. <laughs>
Wala naman, wala naman ilalaglag.
Parang,
<laughs>
oo. Sasabihin ko sana doon sa gwardiya kanina, sir, kahit di mo mag-hairnet yun, wala naman malalaglag. <laughs> Loko-loko din to Tonyo na to eh. Sabi ko, kaya ka pala tumatawa. Ha? Loko ka rin eh, no?
Hindi pala tawang-tawa. Yan mga guys, alas dose na ng gabi, nandito pa kami sa opisina.
Oo.
At kami nagpuputol ng nuwebe. Agis na yan. Demonyong airport na yan. Demonyong Cebu Pacific na yan. Ang daming pa-arte-arte. Parehas lang naman.
Alam mo, si Berto nakanganga sa truck eh.
Ito lang mga guys, oh, ito lang ginagawa, oh. Para idikit sa ano namin, pangarga namin.
Yung si Berteng, nakanganga yun.
Sino?
Berteng.
Ah, si Berting sigurado.
Ilan na idol ang putol mo? Isa-isa lang gupit mo?
Oh.
Tuma ako, sampo. Oh, siya.
Mm.
Sampo ang kasong ng gunting ko.
Hindi ano ba? Isa lang ba yan? Yung ganon?
Isa suot lang. Basta pare-pares lang yung mga nuwebe.
Agi.
Tapat-tapat, oh. Oh.
Eh, mamaya buong pad yan.
Ala, alauna to bago matapos.
Tirahin ko yan. Tragis na yan. Paiba-iba naman sila, no? Pwede naman sana yun. Yun lang naman pangalan ng diferensya. Nakakaiba.
Eh, kakompetensya daw eh, P A L.
Eh, ang problema kasi sa ano eh. Parehas lang naman silang ano.
Parang mag, ayaw magbigayan.
Parehas lang naman negosyo nila. Eroplano. Ay. Bibili ako sa susunod ano. Tora-tora. Ano ba?
Dapat sa sunod to, pagawa na ni Mister Rolly na sticker na ganito. Pa-print niya sa mga nag-sticker.
Kaya nga. Tapos pagdating mo doon, iba na naman.
Oo, oh, sabihin, eh, hindi na ganyan, kailangan may miscellaneous na.
Hmm, yari na.
Demonyo kayo, hindi pa kayo nasilab.
Daming arte eh. Kaya tinatawanan tayo ng ibang bansa eh. Hindi na lang pwede magkasundo na lang sa isang ano.
Sabi na ano eh, charter change na nga, hihiwalay na nga Mindanao eh. Ayaw pa pumayag nila eh.
Kaya nga.
Ay, pumayag. Ayaw namin ng pap ng ano nyo, gobyerno nyo.
Ay, mga idol.
Hindi na nilabas ng ano niya, sir.
Yung oras na, nandito pa kami sa trabaho. Hindi naman kami yumayaman. Sana yumayaman sana kami. Ano ba yan?
Laway. Yun, lumalabas pa.
O sama na diya?
Try natin ito, baka maliwanag.
Kaya nga, oo, try mo rin.
Yun, isabay mo na yun. Okay na daw yun eh.
Okay na daw din yan?
Ano sabi? Ay, maya maya pala, wala pa pala sagot.
Ang daming mga idol, ang daming gagawin, ang daming arte ang airlines ngayon. Nandito kami sa opisina. Alas, mag alas dose na ng gabi. Oh, alas onse trenta nandun sa relo. Oh. Grabe naman yan. Gusto mo na ba? Gamay man na.
Gamay na, may labot na. Ang ganihan na.
Away, labot di na.
Ay, malabo. Hindi pwede.
Paano yun? Yung ano, baka malabo rin yun. Ang ayan yan.
Pang air shipment kasi mga idol ang ano, gawa namin.
Ta- talo pa nito nasa school supply. Okay.
Ang transfer namin.
Pre, bukas pa yung kabila.
Iba-iba na naman ang ano nila.
Kukuha pa akong tape. Magdagdag daw tape.
Dali na kaya natin yung isang karton na tape na yan.
Ang laki naman, pre.
Tapos sabihin natin kay Do, ikaw na bahala magsauli. <laughs> Kung may sobra. Kung may sobra man.
Kamot sa ulo yun. Sabihin na naman yun.
Kaya nga, saan tayo maghanap ng sticker ganitong oras? Hindi gagawa na lang tayo ng paraan.
Ito.
Talaga sa ayos.
Ano ko, kung wala pa kayo, sasakal ko sa inyo to. Okay.
Ay, sorry, sorry. Tumba tuloy.
Kawawa naman yung asawa ko doon, naghihintay.
Kaya nga, kawawa yung mga asawa namin, mga idol, naghihintay. Whew, may usapan pa naman sana ngayong gabi.
Wow naman!
Magkakaroling kami.
Wow! Wow!
Ito pa, oh, bond paper na to. Large.
Yan, medium.
Bakit pag ito pala sobrang liit?
Ha?
Sobrang liit.
Sobrang liit, may sukat-sukat daw.
Ah, may sukat pala. Eh, yan na yung tamang sukat.
Sabi daw, ten.
Ah.
Konting,
Yeah, fire.
wag lang daw maliit.
Kasi pag maliit daw, malaki rate. Kaya dapat ten by ten talaga. Para papasok doon sa special rate.
Ba yan?
Wiwiw!
Ah, yeah.
Kaysa isang gupit ko kanina, akala ko baka hindi tama yung ano.
Hindi, ano naman yung buhos ng printer eh. Nakalinya.
Kaya nga.
Ah, okay lang yan. One, two. Ah, sobra na. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, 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 thirteen,
Yan mga guys, magkape tayo.
fourteen,
Napamadiay ni Bay, sulod.
fifteen,
Apa?
Unsa man ni Milo?
Hello, wala na mainom.
sixteen, seventeen,
Sus, inumin mo na yan.
Wala na.
eighteen, nineteen, twenty,
Kunti na lang may nag may nag-sponsor sa amin guys.
twenty-one,
Oh, Reno.
three,
Tsaka
Ah.
four, five, six.
Gardenia. Ano ba yan?
twenty-six pala, hayop.
Wala nag-sponsor nito, wala na.
Ilan pa, pre?
Ha? Babay, twenty-six pa nga sa akin eh.
Patay na tayo sa gutom.
Ay, ilan yan?
Kulang pa?
twenty-six pa lang yung sa akin.
No. Kung ko to sa akin kung ilan to. Kain tayo, kain. Mama, mamam, lamon.
Sabay ko na yung ano din.
Dapat ito kanina, ginawa na nila ni Joyce. Yung dalawa. Ay, isa lang naman yung nasa operation eh.
Oo, sa nila malabo.
Oh, ang tinta.
Wala, ganun talaga yung Xerox eh.
Tamang sukat pala ito eh. Kain ko na ito. Tirahin ko na ito.
thirty.
Wala, dalawa yung printer gamitin ko.
Dapat pauwiin na niya si Berto. Para si Berto na magbiyahe bukas. Sana, ganitong oras, parang hindi na kaya.
Yan bay, ayos na ni.
Tawagan mo kaya, pre, si Rolly. Para pauwi na si Berto. thirty-three. Para kung mamaya pa tayo matapos nun, no? Di siya na.
Mm.
Tsaka yung mga walang pasok, sina pare puti. Mag-commute na lang yung tatlong pogi.
Mm.
Total, sila naman na yung mga ano, maglakad na lang sila.
Kaya nga. Sama naman ito. <laughs>
Visit ako sa kanila.
Alam mo yung parang ano na lang yun?
Nadamay ako sa kamalasan. <laughs>
<laughs> Sabi siguro ni Boy.
Kahapon, ang ganda ng biyahe ko ngayon.
Sabi siguro ni Boy. Sarap na ng hilik yun.
Tapos mamaya yung tatlo na yun, dadaing na walang masakyan na jeep. Hayaan mo sila maglakad. Huwag niyo na sagot-sagutin ng mga tawag. <laughs> Problema nyo na yan. Wala kayo dyan.
Ah. Mm.
I-text mo, no? Yung mo, kaya baga kayo, nagtrabaho kayo. Kung kayo tumambay na lang. <laughs>
Kaya nga.
Woohoo! Binalwa. Printer. <laughs>
Pakyawan ah.
Okay ah. Dapat pala nabili sila ng pangga. Dito ka mag-iwan ng isa. Ako, nakasave na yun dyan.
Iwanan ko na nga eh. Basta,
Yan, para sa sunod, pag ano. Pero maganda yan, sticker lang gawin nila, o
scan.
Pero at least, alam na nila na ano.
ganyan.
Pre, ano yan? Yung parang rolyo, pre. Nakarolyo yun.
Oo, oh, yung nabibili.
Meron yun. Oo.
Oo, oh, kaya nga, yung nabibili roll
Kasi
Mm.
yun.
nakikita ko sa...
Ipiprint lang yun, di ba?
Nakikita ko sa airport yan eh. Parang isang rolyo.
Mm.
Mm. Sige, magkape tayo. Kape Bustelo.
Oh, hindi tayo makatulog dyan.
Espresso instantan instantaneo.
Akala ko magkakape ka uli eh.
Ano ba yan? Buti sana kung bukas wala tayong pasok. Kahit, kahit mag-umaga tayo.
Ayos lang, at least pwede naman tayo kahit tangali-tangali na daw bukas, sabi ni sir.
Hmm.
Kahit hapon na daw, basta pick up lang.
Eh, may ano daw eh, si Berto eh, may samang pakiramdam eh.
Masama nga ang pakiramdam.
Kahit tanghali na, di ba sabi? Pre.
Naligo kasi yun eh. Oh.
No, eleven fifty ako dadating sa garahe.
Baka puyat yun.
Ako fifty-one.
At least tanghali.
No.
Usapan tanghali eh.
Tanghali na, kahit tanghali na kayo papasok. Sir, sinabi mo yan ha, kahit tanghali, nasa vlog yan ha. Usapan-usapan ha. Walang bawian.
Wala late. Wala yan late.
Gago!
Late. Pag yan nilagay mo late, wala na sa susunod.
<laughs> Ayan. Wala ang goma di abay.
Ha?
Goma. <clears throat> Lagyan natin to ng goma para hindi magkanda kalas-kalas.
Guma, guma.
Sa office ko. Gumag Saan ba galing?
Sa?
Saan ba ako galing kanina?
Ano nangyari dyan?
Ah, bye. Uy!
Ang galing.
Ewan ko. Saan ako galing?
Oh, huwag ilabas. Swerte yan.
Kaya nga. Ganda ko din ako eh.
<laughs>
Bag, parang bagong bahay ito ah.
Parang nakipagkarera yan sa bundok ah. <laughs> Ay, nako.
Walang susuko.
Sige lang. Kaya pa naman.
Oh.
Fire!
Ay, dumi dito. Ako?
Baka kanina pa yan. Saan ka natutulog? Diyan?
Dito, latag lang ako.
Ah, latag lang. Pag ako'y nasa Naic na, baka mamaya may kasama ka na dito natutulog. Ako na yon. Pag ganitong oras mga gabi na, matapos hindi na ako uwi.
Pwede naman yun eh.
Ba't si Berto na uwi?
Doon sa kabila.
Ha?
Ba't si Berto?
Ayaw mo siya, ba't ako? Hindi na.
Diyan oh, sa kabila. Pre.
Kaya nga, oh.
Pwede naman maligo dyan.
Ah, ako, uwi pa rin ako.
Oh God.
Ha?
Oo, okay lang.
Uwi pa rin ako. Eh, tama ako, di ba? Minsan nauwi tayo alas dose, alauna. Uwi pa rin ako. Ang luwag naman eh.
Maluwag naman.
Oo. Kumbaga lang talaga yung nag-aagaw yung antok sa pagmumotor.
<clears throat>
Yan mahirap talaga.
Kaya nga, oo.
Pero pag yung okay pa naman, kasi mahirap yun, yung malingat ka ng konti. Ah, putang ina niyan.
Kaya nga.
Delikado life. Ah, kwento na lang mangyari.
Ay, nako mga guys. Magandang umaga sa inyo. Alas dose na. Yun oh. Alas dose na.
One, two, three, four, five, six, seven,
Pagkatapos nito, pupunta pa kami sa Pacific, mga idol. Hatid pa namin tong mga abubot na to doon.
eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen.
Kasi nandun pa si Commander sa Cebu Pacific naghihintay. Si Commander Calvo. Ay, nako.
Okay, fifteen pa nga ito eh.
Ayan, nandito na tayo mga guys sa ano? Sa may Cebu Pacific. Hindi natin pwede iwan yung pangarga kasi nandun na eh. Ang oras po natin ay may quarter to one na mga idol. Grabe. Hanap po na tayo ng mga kain mga idol. Gutom talaga. Yan mga guys, nakabili na tayo. Kahit Andok's man lang. Yung Dokito pwede na. Nakakasawa na rin kasi itong Jollibee na to. Pangbata lang to. Tapos ano, ah, kanin. Fire. Alas dos pasado na yun pre, no?
two eighty.